Sa kaniyang pagkabuhay, ikaw ay makakapakinabang sa pagdulog mo ngayon. Ikaw ay magiging kaniyang alagad. Ikaw ba ay nakahanda na maging Kristiyano? Ikaw ba ay nakapakinig na salita ni Kristo at nagkapagpasyang sumunod sa kaniyang mga utos?
Opo.
Bilang ninong at ninang, kayo ba ay makapagpatunay na si Ann ay karapat-dapat maging kaanib ng simbahan? Bilang tagapagpatunay na si Ann ay karapat-dapat na maging Kristiyano, kayo ba ay nakalaang tumulong sa kaniyang paglilingkod kay Kristo, salita at gawa? Manalangin tayo. Ama naming maawain, pinasalamatan ka namin ang aming kapatid na si Ann tungkol sa iyong pagkupkop sa pagtitipon ngayon. Kanyang tinutugon ang iyong paanyaya upang siya'y sumasampalataya kay Kristo, kaya papakinabangin mo si Ann sa iyong kaligayahan at bagong buhay. Iniluluhog namin ito sa pagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
May isang Pariseo at pinuno ng mga Hudyo na nangangalang Nicodemo. Isang gabi siya ay nagsadya kay Jesus. "Rabi," sabi niya, "nalaman po namin kayo isang gurong mula sa Diyos, sapagkat walang makagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyo malibang sumasakanya ang